Yan mga ka-Ginaps, nandito kami ngayon sa taxi. Kanina nagbus kami kanina dahil umalis kami sa Cavite ay 2 AM ng madaling araw. Dahil pupunta kami ng airport ngayon mga ka-Ginaps, nandito na kami sa airport. Nandito na kami. Yan. Parating na kami sa airport mga ka-Ginaps. Dahil kami ay pupunta sa Mindanao. Ayan, ang oras ng flight namin ay alas 7. Yun, ang nangyari ay naging 10:30, 10:45 ng umaga ang flight. Na-delay na naman kami mga ka-Ginaps. Yan, nandito kami habang naghihintay kami ng 10:30, 10:45. Nandito pa kami sa Terminal 2 ng Manila Airport. Kaya hindi pa kami nakaalis mga ka-Ginaps papuntang Mindanao. Ayan. Oo nga, nakita ko na nga eh. Yung airplane, nakita ko. Dito pa rin kami ng Terminal 2 mga ka-Ginaps. Kaya nakikita na itong plane. Yan. Habang kami naghihintay. Okay, nandito na kami sa loob ng airplane. Yan. Nakapasok na din kami. Naghihintay kami. Yan. Yan, tinitingnan namin ang mga tourist.
To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap.
Nagdidemo kung mga sip ano. Yan, habang ano, nandito kami sa upuan.
To unfasten, lift the metal flap.
<laughs> Yan mga ka-Ginaps.
Whenever the seatbelt sign is on, you must return to your seat and fasten your seatbelt securely.
Yan, maya-maya lilipad na kami. Ayun, lilipad na naman kami. Oy, nandito na kami, lilipad. Lilipad, huwag kang maingay mga Gia. Yan, lilipad na kami. Nandito na kami, papuntang Mindanao. Ito ang aking anak ay silip ng silip sa bintana. Oh, nagsilip ng silip. Ayan. Okay, nandito na kami sa Cagayan de Oro. Nandito na kami mga ka-Ginaps. Salamat na dumating na kami ng 11:45. Ayan. Ayan ako. Ayan yung anak ko. Yan. Ngayon, sasakay na naman kami ng van papuntang Cagayan de Oro mga ka-Ginaps. Yan, van. Yan, maya-maya, sasakay na naman kami ng Roro papuntang Camiguin. Yan, Camiguin na naman kami mga ka-Ginaps. Nandito na kami sa Roro. Sasakay na naman kami sa Roro. Yan, ang oras mga ka-Ginaps ay alas 2 ng alas 3. 3:30 ng hapon. Yan. Sobrang haba ang takbo namin kasi kami ay nadidelay sa airplane. Ayan, nandito kami sa pier ng Balingoan. Ngayon, paalis na kami mga ka-Ginops. Paalis na naman kami.
Yan. Nandito na kami sa laot. Kaya itong video ko, mga ka-JAYNAPS, hanggang dito na lang. Abangan na lang niyo ang kasunod na video na aking i-upload.
Hello guys.
Saan muna tayo sa Virgin.
Ayan guys, pauwi na tayo sa...
Ayan guys, nandito tayo sa...
Hello guys, good morning, good morning guys. Ayan, good morning guys. Good morning. Nandito tayo guys.
Ano, madiretso ka sa ano, kasi ang
Kaya
sa mga hindi pa nakasubscribe dyan ng JAYNAPS VLOG, please subscribe and huwag nyo kalimutan ang click the button. And yun, bye-bye. Kaya ito ang aking anak ko, si King James, tuwang-tuwa. Kaya maya-maya, humingi ako ng bye-bye sa inyo. At maraming maraming salamat sa nanood sa aking video. Bye-bye. God bless, God bless.